Lucian, pauwi muna tayo.
<coughs> Ah, nasaan na tayo? Um, Bamban. Ano na lang, mga fifteen minutes, ano na tayo?
Sabi sabi mo, pauwi, pauwi muna tayo.
Us-
Bali, iwan mo muna kami nila ate sa Concepcion.
Mhm.
Hospital.
Ah, sa hospital. Kasa kasama si tita.
Oh, hospital na drop off niya sa atin.
Tapos sunod ko si mama. <coughs> Meron pang ano, tubig?
Mm-hmm.
Lumalabas?
Ay, hindi, wala na. Pero, pero basa pa rin to kahit nagpalit na ako ng...
Wala na. Kahit hindi ka naiihi, may lumalabas.
Oo, pero tapos
Tapos na. Sige, sige.
May nervous dito eh. Halata.
Baka maubusan ng tubig si ano, si Lucian.
Hindi yan.
Hindi, ah, sa bagay, malaki yung tiyan niya eh.
Diyos ko, nung ako nga, umabot pa ako ng forty-two weeks. Paubos na pala.
Oo. Relax ka lang.
Ayan. Relax lang tayo at mag-relax ka lang din dyan.
<laughs>
Ano tang nervous ka din?
Ay, hindi, hindi ako. Aktibo lang tayo, aktibo lang tayo, pero
Makdo. Gusto mo muna?
Ito na yun, si Kervin, hindi.
Kope muna tayo.
Ano pa yun?
Parang ako yung nanganganak.
<chuckles>
Pawis ang kamay ko, tsaka ng paa ko.
Ah, wala kasing hangin eh.
Kaya mo, ayaw niyang hangin eh. Kahit ako, pahanginan mo ko ngayon, lalo ako ninervous.
<coughs> Update, mag-update ka kung nararamdaman mo, kung okay ka lang,
Okay lang. Dala ka muna yung masakit na.
umiihi ka, pag masakit yung tiyan mo, sabihin mo kami ha. <chuckles>
Nung ako nag-labor ng isang araw, hindi ko alam anong masakit sa buong katawan ko.
Dapat ba mag-ospital na pag pupunta ka na?
Oo.
Kahit mild pa lang yung nararamdaman.
Oo. Parang, baka mamaya parang yung si Jake, wala kang nararamdaman.
<coughs>
Ano ka? Anong tawag dito? Um, ano tawag doon? Pinagpala ka. Pag gano'n.
Ay, bobo.
O, daddy mo, easy.
Daddy, no nga is.
Dito, yung mga dalawang to.
Easy ka lang. Makakauwi rin tayo.
O, nasaan na tayo? Kila Ate Mian. <coughs> Okay ka lang?
Okay.
Okay. Gusto mo kantahan kita? Ay, huwag kita patawanin. Baka biglang lumabas yung tubig lahat. <laughs>
Hindi na tubig yung lalabas. Anak ko na. Kung ako, kabalo ko na. Basta pag naramdaman mo malilo, no, gisingin mo lang si papa mo. Sabi ko, tragis. Umabot pa lang. <laughs> Cesarean pa rin yung tragis.
Dito ko pala.
Oo.
Kain-kain lang na.
Ayaw niya. Hindi siya malikot sa tiyan ko. Puro lang siya tulog.
Ako naman kanina nag-inom siya.
Yan, lagi siya malikot eh. Paglabas ng babe lang yan.
Dahan-dahan, daddy mo, ang dilim.
Maliwanag dito.
Dahan, makakauwi rin tayo.
Ah. Sige lang. Check lang sa kay Lira.
Sabi siguro ni mama, ang bilis nila, punta na sila.
Lampas na tayo kila Ate Mian. O, palengke na to. Tapos Concepcion na. <coughs> Hindi ka gutom?
Kasi nag-uwak nga ako, mama.
Baka gusto mo McDo, ano, mag-drive-thru tayo dyan.
Kumain pa nga siyang kanin eh. Yung ginawa kong K F C na isang part, ano, naubos ni Kirby.
Nakain niya.
Oo, inubos niya nga niya eh.
<coughs> Eh, ano pa? Pasyal-pasyal ka pa, huh? Diyos ko mio, Marimar. <coughs>
Yes, nag-party pa nga.
Tapos, nakadalawang pizza pa nga. <laughs>
Nagulat ako, amo. Tapos na kagad yung isa.
Oo.
Uy, nakadalawa na ako yung overload tsaka yung shrimp.
Patapos pa lang ako sa isa. Ano?
Shrimp garlic.
Lang, lang, lang.
Ako, isa't kalahati na nga lang. Suka-suka na ako.
Malinsangan, Terea. Op- open mo yung ano.
Ali, panadaman ko yung sa ano ning
<laughs> Open mo yung window.
Prami.
Ano yung sa akin? Okay ka lang? Pag inopen niya, namin yung window, ma- malamig, no?
Oo,
Oo.
Ah, okay.
kinakabahan ako.
Sige, sige. Wag, diyan ka muna. Ay, lalo na pag lumabas ka na niyan. I mean, lumabas ka sa sasakyan. Concepcion na tayo, ah. Malapit na tayo. Siguro mga nasa five minutes. three to five minutes, andun na tayo.
Datlaya kita nagkaya.
Ah, paano yun? Tiyanak?
Basta kung pwede akong pumasok, papasok ako sa Samaritan hanggang ano, hanggang operating room. Kung pwede.
Pwede yan.
Kasi sa C S, ako rin mag-isa eh.
Ah.
Pero wala pa namang masakit, mabigat lang.
Mabigat. Ah!
Yun na yun, Day. Pinagpala ka nga.
Wala na tubig, ah. Oh.
Sabi siya, lahat ng kahilingan mo, tutuparin ko. Ayaw mo maramdaman yung labor. Sige.
Kumusta yung paglangoy niya?
Tahimik na siya.
Ayun.
Magalaw siya?
Kanina, bago dumating.
Ngayon,
Ayun wala, tayo.
tahimik siya pero gumagalaw konti or tahimik talaga siya? Tahimik siya.
Mawala talaga yung tama nito sa daddy, no?
<coughs>
Pagkasabi mo sa akin, "Beb, pumutok na daw yung panubigan."
Ganun pala siya, hindi mo siya makokontrol.
Hindi mo siya. Sabi ko sa'yo, bigla, oo, bigla siyang ano, sasabog.
Basta nandyan siya.
May panty ka, wala.
Pwede maglaglag siya, parang siya water pumps.
Kasi alam ko yun kasi nung buntis ako, lahat pinapanood ko sa YouTube.
Ganun pala siya.
Kung paano paglabas ng ganyan.
Oo, ma- magiging sure ka na panubigan.
Oo. Tapos, pinapanood ko pa, magkaiba po ang kulay ng panubigan sa ihi.
Oh, kumusta? Mag magkaiba ba?
Magkaiba. Clear na white yung tubig na lumalabas sa kanya kanina.
Oo. Talagang tubig talaga siya.
Yung ihi, kahit uminom ka ng maraming tubig, maghapon, may pagka-konting light yellow pa rin yan pag lumabas.
Yellow, no? So, yung sa kanya clear.
Oo.
Daddy, slow niya ako.
Ano na?
Dahan-dahan.
Dahan-dahan ka.
Ah, hindi. Rough road dito. Parang rin yung bilis pero <laughs> rough road lang talaga dito mo. Pangit ang daan. Oh, ang kakabahan.
<laughs> Yung nervous ko, natatawa ako dito kay Daddy.
Mabagal na nga tayo eh. Tignan mo, ang bagal niya, no?
Sabi mo yan kay Kuya, takbo namin eighty percent daan. Para din kami nakasakay ng motor. Kulang nga mag one twenty.
Hindi, mabilis lang talaga pag sasakyan. Compare sa motor. Ayun, no, naka eighty pa lang tayo.
Yan ka na pa nga. Tapos bibigyan na. Gusto mo pa nga mag-zoom eh.
Hindi, fact yun, fact.
Kapal mo ka.
Eh, hindi tayo nag-aalinlangan kapag bigla, baka bigla siyang gumanyan. Ay, iwan ko naman siya pag <laughs> tinamahan ko siya. Nasa Santiago na tayo, mga I think two minutes, andun na tayo. Kumusta ka?
Si tita ang message mo.
O nga pala, sige, sige. Ito pa pala. Meron pa pala tayo susunduin. Tawagan.